Harvest tayo nito, guys. Hmm. Butterfly, guys. Ang butterfly. Ah! Cute niya, oh. Ang hirap niya hulihin. Nasaan na to? Tumawid na. Butterfly. Ala, hinuli ni Sky. <laughs> Naku, Kay. Hinuli mo naman. Tumalo, lumipad na. Ayan siya, oh. Ayan, oh. Ah! <laughs> Oh, new fruit na naman siya, guys. Ayan. Daming bunga. Kay. Wala na. Lumayo na tuloy. Hinuhuli mo kasi. Sumasama-sama yung aking bulinggit dyan, oh. Sumasama-sama, oh. Yan. Nanguhuli ng gagamba, ay ano, paru-paro. Yung mga paru-parong dumadapo dyan at nagpapabunga ng ating kalamansi. Nahuli mo naman. Ay. Nawala na, lumayo na siya. Ayan, bumalik siya. Asa na? Andito sa likod ko. Eh, tumawid naman dun sa kabila. Oy, huwag mong tapakan yan. Huwag mong tapakan. Di na babalik yun eh. Inaano mo kasi. Ay, naku, inakyat na. Hala! Patay kay Sky. Hinulog mo yung aloe vera eh. Ala ko, lagot ka ka talaga kay Papa. Hmm. Saan ka pa? Oh, saan na naman plano no ngayon? Ay, nako, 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 nako. Ay, huwag ka na nga umakyat dyan. Kaya mga laglag yung ating halaman. Madurog na yun sa baba. Naku, naghiwa-hiwalay na yun. Diyan ka lang.
Eh, ibaba na kita. Magulo ka. Nahulog yung halaman dyan, guys. Eh. Lagot ka, Kai. Nadurog daw yung aloe vera sa baba. Hinulog mo. Ikaw talaga, makulit ka kasi. Makulit ka. I- ibaba na kita doon. Sige, kapag umakyat ka pa ulit. Ano ba kasi tinatawid mo? Kulit ng aking alaga dito. Uy. Bababa na tayo pagkatapos kumain ni Kuya. Ha, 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 ha. Tingnan mo ang ginawa niya sa halaman. Oh. Ito lang tumubo ng sili na mata- maayos. Ito kasi kulubot. Inano ni Sky, lagot ka kay pagalitan ka talaga mamaya pagkatapos ni Papa doon. Sige ka.